Ko yan, dinadaan ko sa, kung mapapansin nyo yung gauge natin, tapos dumadaan doon sa suction. Naka-isolate po yan ha, mga ka-aircon lovers. Dapat nakatanggal sa compressor yung discharge at saka suction. Para yung ipa-flushing mo hindi dadaan doon sa compressor. Kasi once na dumaan yan doon, matatrap na yan lalo. Ayan. Kikita nyo po yung singaw na, yung sirit ng 141B. Ito mga ka-aircon lovers, yung lagayan ko ng 141B, yung sa mapgas. Yan. Nilagyan ko ng dalawang access valve dun para doon ipapasok yung pressure. Tapos yung lalabas dun sa kabila yung 141B natin. Yan. After that, pag na-flashing na natin ang gusto yung suction, babalik rin po natin yan kay aircon lovers. Kasi yan, kontrolado po yung pressure niya. Nasa 120 PSI lang po yan kasi dumaan po yan sa suction, then evaporator. Baka lulubo yung evaporator natin kay aircon lovers. Yun yung iingatan natin kasi once na lumubo yun, lalo tayong mapagastos yun. Baka tayo pa ang magbayad sa customer. Yan mga ka-aircon lovers, kailangan kontrolado yung pressure.
Gawa ko. Gagawa ako ng paraan mabidyohan para mai-share ko sa inyo. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, paki-subscribe na lang para masubaybayan nyo rin yung mga in-upload ko na troubleshooting. Kung kaya ko naman mabidyohan.
Tama dun sa flow. Pasukan natin ng pressure yung palalabasin dito sa yung walang hose. Pupurge natin. Yan, oh, kita nyo aircon lovers, may sumirit. Yan. Dahan-dahan lang po pagbukas para hindi po matapon yung flow natin. Dahan-dahan lang. Pag nakasingaw na po siya, yun. Yun na yung time na Kahit papaano, matulungan din natin si customer makatipid, di ba? Sa mga napadaan lang pala sa akin channel, yung hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang para matulungan nyo rin ako. Tulungan tayo. Then para mapanood nyo yung mga upload videos ko about troubleshooting ref aircon. Ganun lang, tulungan lang tayo mga ka-aircon lovers. Lalong-lalo na yung mga baguhan. Yun naman yung pinaka-purpose ko dito kaya nag-upload ako eh. Ayan, share lang. Yan mga ka-aircon lovers, unti-unti lang kinakargahan yan. Dandahan lang para smooth. Diba? Para maobserba natin lahat ng, kasi mamaya pag binigla mo, nagkaroon ng problema, siyempre mapaisip ka. Kailangan dandahan lang. Ngayon, pag nadagdagan mo ng konti yan, medyo nagkaroon ng problema, at least alam mo, pwede ka magbawas ng konti. Di ba? Ayan mga ka-aircon lovers. Ito mga ka-aircon lovers, habang pinapaandar natin, siyempre hindi naman kaagad titigas yung ilalagay natin dyan. Abangan nyo na lang hanggang matapos to kasi siyempre para makita natin kung talagang na eh. Ayan. So, lumalamig na ka-aircon lovers. Ito na lang sa baba ang nag-uumpisa pa lang. Yung sa taas, may mga frost formation na yan. Ayan. Then, lalagyan natin ng ano yan, mamaya lalagyan natin ng mga bote para obserba natin kung makakatigas siya.
A few moments later.
Yan lang mga. O, ito na nga mga ka-aircon lovers, kinat ko lang ha. Nalagyan na natin yan. Sisilipin natin kung okay yung performance. Ayun. Kita nyo mga ka-aircon lovers. Sa isang proseso lang, kahit maraming tubig na naipalabas natin dyan, pumasok sa butas na yan, medyo maganda naman yung performance niya. Yan, kitang-kita nyo, puting-puti yung mga bote niya. Diba? Yan, hanggang baba yan.
Ganun lang mga ka-aircon lovers, tips ko lang yan. Flushing lang ng maayos, huwag magmadali. Yung application, yung tirada dun sa flow, gagamitan nyo rin ng flow pag ano. Kasi hindi naman kasi natin nakikita kung talagang nailabas natin 100% yun. Baka maya may point 1% yan. Siyempre hindi mo mapatino yan. Yun. Ayan na. Ito na mga ka-aircon lovers. Siguro hindi ko na mabidyohan yung ano niyan, yung pag-seal. Pero kami sa amin, hindi kami nag-iiwan ng ano diyan, yung access valve. Marami akong na-encounter, iiwan ng access valve. Isi-sealed natin para malaman natin kung magkaroon ng problema, at least hindi mo sa ay biglang nawala yung freon. Pag mayroong access valve, sabihin, dito lang siguro sa access valve, di ba? Mas maganda yan, nakasealed lahat, nakahinang. Ayan, ito yung mga sinasabi ko kanina. Ayan, abangan nyo, internal leak po yan, nasa loob yung ano, i-recoil natin. Ito yung upright, 10 cubic din yan. Upright na no frost freezer, automatic. Ayan, paki-subscribe na lang mga ka-aircon lovers kung nagustuhan nyo yung videos ko. Bye-bye.